Sino po ang may idea o nagmungkahi na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas sa nakatsinelas?
That's right. Because I do not approve. I do not make policies. I'm an enforcer. He should know. He's a lawmaker. He should know. He's a former enforcer.
Malinaw po na si Colonel Nebrija ang nagmungkahi na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas sa nakatsinelas.
At saka hindi niya dapat akong binabatikos niya. Kasi dapat ang batikusin niya kung sino nag-approve. There are 17 mayors to sign it. So anong pinanggagalaiti niya?
My third issue in concern is about single ticketing system na ipinatutupad ng MMDA. Mr. Speaker, Madam Sponsor, tama po ba na ginagawa at inilabas ng Metro Manila Council, MMC, kasama ang MMDA, ang single ticketing system na ang pangunahing layunin ay magkaroon ng pare-parehong multa ang mga motorista na lumalabag dito sa ipinatutupad ng MMDA at ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila?
Mr. Speaker, my dear colleague, nasa charter po ng MMDA 7924 na magkaroon ng single ticketing system sa buong Metro Manila.
Thank you, Madam Sponsor. Mr. Speaker, sa ginawa ng Metro Manila Council na single ticketing system, naripaso po ba ng maayos ang bawat multa na dating ipinatutupad ng MMDA at ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila?
Mr. Speaker, my dear colleague, opo, narepaso po itong mabuti. In fact, 2, 4, 6 na meetings po ang pinagdaanan po nito bago po ito, sa mga stakeholders po, bago po ito maisakatuparan.
Thank you, Madam Sponsor. Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa lumabas na single ticketing system na ipinatutupad ng MMDA, kasama po ba sa mga ipinagbabawal ang pagmamaneho na nakatsinelas ang driver ng pampublikong sasakyan katulad ng taxi, passenger jeepney at iba pa?
Mr. Speaker, my dear colleague, opo, kasama po ang pagbabawal ng nakatsinelas.
Thank you, Madam Sponsor. Kung ipinagbabawal po sa mga driver ng pampublikong sasakyan ang pagmamaneho ng nakatsinelas, magkano po ang ipinapataw ng MMDA na multa sa kanila?
Mr. Speaker, my dear colleague, 500 pesos po for the first offense and second offense po ay 750 at 1,000 po para sa third offense.
With all due respect, Madam Sponsor, sigurado po ba kayo sa inyong tinutukoy? Mr. Speaker.
Base po sa mga taong nagdidikta sa akin sa likod, opo.
Ulitin ko po, Madam Sponsor, sigurado po ba kayo sa inyong binabanggit?
Opo, Mr. Speaker, my dear colleague.
500 pesos po, minimum?
Opo, minimum po yun. Bagamat, Mr. Speaker, my dear colleague, iba pa rin po ito sa LTFRB na rulings po nila. Bukod po ito doon sa LTFRB rules po.
Madam Sponsor, Mr. Speaker, hindi po ba 100 pesos ang ipinapataw sa mga drivers na nabanggit base po doon sa inyong listahan na ipinatutupad, Madam Sponsor?
Mr. Speaker, my dear colleague, under sa bagong rules po ng single ticketing, yun na po yung effective po May 2, 2023. Yun po yung bagong rules, bagong penalty po.
Thank you, Madam Sponsor, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa single ticketing system na ipinatutupad po, kasama po ba ang mga riders na pinagbabawalan na magmaneho ng motorsiklo kung nakatsinelas?
Mr. Speaker, my dear colleague, opo, kasama po.
Thank you, Madam Sponsor. Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa ipinatutupad ng LTO mula noong 2008 hanggang sa kasalukuyan, ang mga riders na nagmamaneho ng motorsiklo na nakatsinelas ang kanilang hinuhuli. Hindi po nila hinuhuli ang mga riders na nakatsinelas ang angkas. Bilang road safety advocate, motorcycle riders, at representative ng One Rider Party List, kasama si Honorable Congressman Attorney Rodge Gutierrez, naniniwala po tayo na tama at makatwiran ang LTO sa kanilang ipinatutupad. Higit na maayos, komportable at mas ligtas para sa pagmamaneho ng mga riders kung nakasapatos ang mga ito at hindi nakatsinelas. Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa ipinatutupad na single ticketing system ng MMDA, hinuhuli po ba nila ang mga riders kapag nakatsinelas ang angkas?
Mr. Speaker, my dear colleague, opo, under the single ticketing system, iyon po ang pinagbabawal.
Mr. Speaker, Madam Sponsor, ang kasunod ko pong itatanong ay naitanong ko na during the previous pre-budget hearing for MMDA. Nais ko lamang pong itanong ulit ito para mas maging malinaw sa ating lahat ang usapin. Mr. Speaker, Madam Sponsor, sino po ang may idea o nagmungkahi na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas sa nakatsinelas?
Mr. Speaker, my dear colleague, kailangan ko po talagang banggitin ang pangalan?
Yes po, mahalaga po, Madam Speaker, Madam Sponsor, dahil may kasunod pa po akong tanong, Mr. Speaker, Madam Sponsor.
Mr. Speaker, my dear colleague, bahagi po siya ng Technical Working Group at nirekomenda po ito ng itatago na lang po natin sa pangalang Colonel Nebrija.
Thank you, Madam Sponsor. Thank you, Mr. Speaker. Malinaw po na si Colonel Nebrija ang nagmungkahi na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas sa nakatsinelas. Mr. Speaker, Madam Sponsor, si Colonel Nebrija po ba ay member ng Metro Manila Council?
Mr. Speaker, my dear colleague, hindi po siya miyembro, bagamat gaya po ng aking inaturan, siya po ay bahagi ng Technical Working Group.
Madam Sponsor, with all due respect, iba po ang Technical Working Group. Iba rin po ang Metro Manila Council. Ang Metro Manila Council po ay binubuo ng mga mayors. Kabilang din po dyan sa Metro Manila Council ang chairman ng MMDA.
Mr. Speaker, my dear colleague, bagamat hindi po siya bahagi ng Metro Manila Council, sa tuwing nagkakaroon po, nagka-come up ang Metro Manila Council ng isang polisiya, ang Technical Working Group po ang siyang namamahala para mag-craft ng policy po, Mr. Speaker, my dear colleague.
Madam Sponsor, Mr. Speaker, hindi po tayo sumasang-ayon sa nabanggit ng Honorable Distinguished Colleague na ang TWG ang nagka-craft. Hindi rin po basihan na nagmungkahi ang member ng TWG sa Metro Manila Council para dito sa sinasabing pagbabawal sa mga riders kung nakatsinelas ang kanilang angkas. Mr. Speaker, Madam Sponsor, illegal Questionable at maituturing na pang-abuso sa kapangyarihan at pandaraya sa mga riders at sa kanilang pamilya ang ipinatutupad ng MMDA at ng lokal na pamahalaan ng Las Piñas City base sa mga sumusunod. Una, si Colonel Nebrija po na nagmungkahi na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas ng nakatsinelas ay hindi member ng Metro Manila Council. Ikalawa po, Mr. Speaker, Madam Sponsor, wala po tayong mababasa sa minutes of the meetings na isinagawa ng Metro Manila Council na napag-usapan at napagkasunduan ng Metro Manila Mayors at ng MMDA na ipagbabawal sa mga riders ang angkas na nakatsinelas. Ikatlo, Mr. Speaker, Madam Sponsor, matagal nang lumabas ang single ticketing system na ipinatutupad ng MMDA. Pero base po sa records ng mga reklamo mula sa mga motorista na natatanggap ng Rider Safety Advocates of the Philippines, out of 17 local government units sa Metro Manila, Las Piñas City lamang po ang nanghuhuli ng mga riders na nakatsinelas ang angkas. Mr. Speaker, Madam Sponsor, malinaw po itong patunay na hindi sumasang-ayon ang 16 na lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa mungkahi ni Colonel Nebrija na ipagbawal sa mga riders ang pag-aangkas sa nakatsinelas. At ang ikaapat po, Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa 19 na kopya po ng tickets na inisyo ng MMDA enforcers na kanilang hinuli at sinasabing nakatsinelas ang angkas, makikita rin po dito ang pandaraya sapagkat hindi nakasulat sa ticket ng mga ito ang backrider wearing slippers. Ang mababasa lamang po sa 19 tickets na inisyo na enforcers ng MMDA, ang nakasulat lamang po dito ay dress code or rider wearing slippers. Mr. Speaker, Madam Sponsor, ang MMDA po ay may budget na mahigit 4 billion pesos every year. Ito po ay pera ng taong bayan. Nararapat lamang po na tugunan ng MMDA ang kanilang mandato ng tama, maayos, patas at hindi karagdagang pahirap sa mga motorista at sa kanilang pamilya.
Mr. Speaker, Madam Sponsor, bilang halal ng taong bayan, responsibilidad po nating lahat na proteksyonan sila alinsunod sa batas na walang pinipili at walang kinikilingan.
Well, unang-una, no, these are policies that are being made by the Metro Manila Council. Tama po, hindi po ako nag-aaproba ng isang polisiya. Nagre-recommend kung ano po ang nakikita ko sa kalsada. If these people just see what I see on the ground, kung ano yung mga aksidenteng nakikita ko involved ang mga motorcycle riders and their back rides, siguro maintindihan nila kung saan ako nanggagaling. Ngayon, kung i-approve at hindi i-approve ng Metro Manila Council, that's fine. Ako naman, recommendatory, ang TWG, recommendatory. But it was approved via the single ticketing. So it's a policy. That policy becomes the policy of the MMDA. So itong mga polisiya na to, then, as an enforcer, ipapatupad ko. So that's what I'm doing. Sinasabi niya na hindi ako, wala akong authority, I'm not in the level to approve it. That's right. Because I do not approve. I do not make policies. I'm an enforcer. He should know. He's a lawmaker. He should know. He's a former enforcer. So ngayon, hindi na dapat namin pinag-uusapan to. At saka hindi niya dapat akong binabatikos niya. Kasi dapat ang batikusin niya kung sino nag-approve. There are 17 mayors to sign it. So anong pinanggagalaiti niya? Kung manggagalaiti siya, manggalaiti siya sa 17 mayors. Huwag ako. Because this policy, when it becomes a policy, when it gets approved, I will enforce it. It is not my law. Alam niya yan, <laughs> lawmaker siya eh. It is not my law. I'm just an enforcer. I do not even interpret the law. I just enforce it.
How about po yung sinabi niya na Las Piñas lang daw ang LGU sa 70 Metro Manila na nanghuhuli naman?
Sabi niya nga, sabihin niya nga na yon, ano, na hindi hinuhuli. Because I'm everywhere in Metro Manila. Di ba? Kung hindi hinuhuli ng ibang LGU, that's not my fault also. Di ba? What I'm saying is that these are policies that we need to enforce. Bakit? Baka hindi nila nakikita. Baka wala naman talaga nakatsinelas. It doesn't mean na hindi nila pinapatupad. Kung hindi nila pinapatupad, then pag-usapan nila because these are policies that was made by the MMC. Di ba? Pero ako, when it was handed down to me, I will enforce it. I will not interpret it. I will enforce it as it is, as it was disseminated to us, I will enforce it. I do not interpret the law. I do not make the law. I just enforce it. I'm an enforcer.